Ngayon ating sisiyasatin ang isang kasong nagdulot ng matinding pagkabigla at pagdadalamhati sa buong komunidad, ang tinaguriang Candy Family Massacre, isang trahedyang sumira sa imahe ng isang tila perpektong pamilya at nag-iwan ng katanungan kung gaano nga ba natin kakilala ang mga taong pinakamalapit sa atin. Ang kasong ito ay hindi lamang tungkol sa karumal-dumal na krimen, kundi tungkol din sa mga hiwaga at sugat na iniwan nito sa mga naiwan. At bago tayo magpatuloy ay kung mahilig ka sa mga ganitong kwento, huwag kalimutang i-share, i-like, subscribe at pindutin na rin ang notification bell para updated ka sa mga bago naming video.
Krimen X-Files.
Subukang ilarawan sa isipan ang matinding takot na maaring naranasan ng isang 10 taong gulang na batang lalaki matapos magising isang umaga at lumabas ng kanyang kwarto para lamang matuklasan na lahat ng miyembro ng kanyang pamilya ay patay na, lahat maliban sa kanya. Ang kanyang ama, ina at tatlong nakakatandang kapatid na lalaki ay nakahandusay sa lawa ng kanilang sariling dugo. Ang kwento na tatalakayin natin ngayon ay napakasakit at nakakatakot at maaaring mag-iwan sa iyo ng tanong kung ang mga taong pinakamamahal mo ay tunay nga bang ligtas na makasama.
At this point, I just wish the nightmare would be over. I wish it was all a bad dream and that we would wake up and that they would still be here.
Ang pamilya ni Jonathan Candy ay anyong kagaya lang ng karaniwang pamilyang Amerikano. May ilan pang magsasabi na tila larawan ng perpektong all-American family na kapitbahay. Sila ay isang pamilya na binubuo ng apat na lalaki at dalawang magulang. Lahat ay tila normal sa pamilyang ito. Walang sino man ang nakakapagsabi na may kakaibang nangyayari sa likod ng nakasaradong pinto ng bahay ng pamilya Candy.
I had to see it for myself. I kept asking Cooper to please snap and text Ethan, and has he seen Ethan today? Has he talked to him? And I was calling Lindsay and I was messaging Dylan and nobody would respond.
They were your all-American family. This is something, I mean, I could live 100,000 lifetimes and never expect this out of that.
I could have never imagined that ever in my whole entire life, you know? And I'm still in shock.
Maging ang kanilang mga kapitbahay na nakikita at nakakasalamuha sila halos araw-araw ay hinding-hindi manghihinala na may mabigat na nangyayari sa tahanan ng pamilya Candy na nakatira sa dulo ng saradong kalsada. Sa isang panayam sa mag-asawa noong 2022 tungkol sa isa sa kanilang paboritong panaderya sa Yukon, sa isang episode ng Discovering Oklahoma, makikita ang isang masayahin, masigla at tila isang masayang pamilya.
I come here twice a week in the morning just for their breakfast burritos, which are By far anything better than you can get around here. I love the carrot cake. I don't eat a lot of sweets, even with my last name, but I love the carrot cake.
I like the cannoli. The cannoli are
Isang trahedya na wala na silang lahat ngayon maliban sa bunsong anak. Ang pinakamasakit na bahagi ng kwentong ito ay hindi lang dahil pinatay sila. Mas madaling tanggapin siguro kung isang armadong kriminal o taong may matinding galit ang pumasok sa kanilang bahay sa gitna ng gabi at walang awang pinaslang ang pamilya. Ngunit hindi iyon ang nangyari. Ang pinakamadilim na bahagi ng kwentong ito ay ang katotohanang ang pumatay sa asawa at tatlong anak at pagkatapos ay nagpasya ring kitlin ang sariling buhay ay si Jonathan Candy mismo at hindi kung sino mang ibang tao. Ang lalaking dapat sana'y asawa at ama na nagmamahal, mag-aalaga at magtatanggol sa kanila, ang parehong taong tinitingala nila para sa kanilang kaligtasan ay siya ring taong kumitil sa kanilang mga buhay. Si Jonathan Candy ay isang 42 taong gulang na lalaki mula sa Yukon, Oklahoma. Nagtatrabaho siya bilang part-time na empleyado sa Paycom Center, isa sa mga malalaking arena sa Yukon kung saan ginaganap ang iba't ibang kaganapan gaya ng konsyerto at mga paligsahan sa sports. Nag-aral si Jonathan Candy sa Bishop McGuinness Catholic High School at matapos siyang matapos, pinakasalan niya ang kanyang kasintahan si Lindsay Terry. Lumaki si Lindsay sa Prague, Oklahoma. Noon pa mang bata siya, kasapi na siya ng choir at palaging masayahin at puno ng tawa. Si Jonathan Candy naman ay kilala bilang nakakatawa at palabiro, laging nagpapasaya sa mga tao. At si Lindsay Terry ay ang magandang dalagang mahilig tumawa at sa huli ay nahulog ang loob sa kanyang charm at mga biro. Maayos ang takbo ng kanilang pagsasama. Kahit makalipas ang maraming taon ng kasal at pagkakaroon ng apat na anak na lalaki, mukhang masaya pa rin sina Jonathan at Lindsay. Walang ulat o paratang tungkol sa karahasan o anumang pang-aabuso sa tahanan. Masaya ring lumaki ang kanilang mga anak na namumuhay gaya ng karaniwang batang Amerikano. Ang kanilang Facebook page ay puno ng mga larawang masaya silang magkakasama at sino mang makakakita ay iisipin na isa silang normal na masayang pamilya. Madalas sabihin ni Jonathan sa mga kamag-anak at kaibigan na ang kanyang pamilya at mga anak ang buong mundo niya. Ngunit noong April 22, may nangyaring hindi kayang maisip o asahan ninuman. Ang pangalan ng bunsong anak ng pamilya Candy ay hindi isinapubliko para sa kanyang privacy. Alam lang natin na noong araw na iyon, lumabas siya ng kanyang kwarto na inaakalang magiging isang normal na araw lang iyon. Wala siyang inaasahang kakaiba. Natulog siya ng mahimbing habang may kahon na bentilador na nakatutok sa kanya, kaya hindi niya narinig ang anumang nangyayari sa labas ng kanyang silid. Ang tanging naalala niyang narinig ay ang tunog ng fire alarm noong gabi. Ngunit agad din siyang muling nakatulog.
Bandang alas 9 ng umaga, lumabas siya ng silid at nakita ang buong pamilya niyang nakahandusay sa lawa ng dugo. Pagsapit ng 9:30 a.m. noong April 22, 2024, tumawag ang 10 taong gulang sa 911 at sinabi sa dispatcher na natagpuan niyang patay ang lahat ng miyembro ng kanyang pamilya. Hindi nagtagal, dumating ang mga pulis sa bahay ng pamilya Candy malapit sa Southwest 29th Street at Check Hall Road. Pagpasok nila, nabigla sila sa kanilang nakita, isang massacre. Natagpuan nila si Lindsay Candy, 39 taong gulang, at binaril at napatay. Kasama niyang pinatay ang kanyang mga anak, si Dylan, 18 taong gulang, si Ethan, 14, at si Lucas, 12. Natagpuan din si Jonathan Candy, 42 years old, mula sa sariling putok ng baril. Mabilis nilang tinukoy ito bilang kaso ng murder-suicide, ngunit ang tanong na bumabagabag sa lahat, bakit nangyari ito? Napansin ng mga kapitbahay sa Check Hall Road ang pagdating ng mga ambulansya at sasakyan ng pulis, ngunit hindi nila alam ang nangyari. Sa kalaunan, lumabas sa investigasyon na di umano'y pinatay ni Jonathan Candy ang kanyang asawa at tatlo sa kanyang anak isa-isa at iniwan lang ang bunsong anak. Ayon sa opisyal, dalawa sa biktima ay natagpuan sa itaas ng bahay at dalawa naman sa ibaba. Walang palatandaan ng pagtutol o paglalaban sa lugar ng krimen na lalo pang nagdulot ng kalituhan. Karaniwan sa ganitong kaso kapag murder-suicide, lahat ng nasa bahay ay nagiging biktima. Kaya't maraming tanong, bakit hindi pinatay ni Jonathan ang bunsong anak? Posible bang nagbago ang isip niya sa huling sandali? May espesyal ba siyang ugnayan? Sa kasamaang palad, walang makakasagot at pinili ng kamag-anak na wag nang isama ang bata sa karagdagang investigasyon para hindi na siya masaktan pa. Hanggang sa ngayon nananatiling misteryo ang kaso. Isa sa mga investigador, si Dr. Johnny Johnston, isang clinical at forensic psychologist, ay nagsabing nakakagulat ang pangyayari. Hindi pa raw siya nakakakita ng kaso kung saan pinatay ng magulang ang ilan sa mga anak, ngunit may sinasadyang iniwan na isa. Ang mga kaibigan at kapitbahay na huling nakakita kay Jonathan bago ang krimen ay nagsabing wala silang napansing kakaiba. Maging ang kanyang mga katrabaho ay nagsabing normal lang siya at nagtrabaho pa nga sa laro ng Thunder kontra Pelicans ilang oras bago ang trahedya. Wala ring nakikitang palatandaan ng karahasan sa pamilya, isang karaniwang ugat ng mga murder-suicide. Ayon sa mga ulat, maaring nagkaroon ng pagtatalo sina Jonathan at Lindsay noong gabing iyon. Wala pang malinaw kung ano ang dahilan ng pagtatalo at kung bakit nauwi sa pagpatay. Isa sa mga teorya, baka sa gitna ng mainit na argumento, bigla niyang napatay si Lindsay nang hindi pinagplanuhan.
Pagkatapos noon, naisip niyang hindi niya kayang iwan ang kanyang mga anak na malaman na ang kanilang ama ay pumatay sa kanilang ina at pinili niyang kitilin din ang buhay ng ilan sa kanila at sa huli ay ang sarili niya. Isa pang tinitingnang salik ay kung may pinagdaraanan silang krisis sa pananalapi na maaaring magdulot ng matinding stress at depresyon. May posibilidad ding may tinatagong problema sa kalusugang pangkaisipan si Jonathan na hindi niya ipinapakita sa kahit sino. Sa kasamaang palad na nanatiling misteryo ang tunay na motibo. Samantala, inalala ng matagal ng kaibigan ni Lindsay na si Cami Cruz ang masasayang alaala nila bilang mga batang kasapi ng choir sa simbahan at mga kaklase hanggang sa pagtatapos noong 2002. Naikwento niyang minsan bilang mga bata, natulog sila sa loob ng treehouse nang hindi alam ng kanilang mga magulang. Dahilan para magpanik ang mga ito at tumawag ng pulis. Inilarawan ni Cruz si Lindsay bilang taong mahal na mahal ng kanyang mga anak at laging nagbibigay saya sa kanyang pamilya at mga kaibigan. Si Dylan Candy, panganay na anak nina Jonathan at Lindsay, ay kilala sa kanyang hilig sa musika at pagtugtog ng drums. Nagtapos siya noong 2023 sa Mustang High School at nag-aral sa Oklahoma Baptist University. Sumali sa Bison Brigade Marching Band bilang unang bass drummer. Ayon sa kanilang band director, si Dylan ay masayahin, palakaibigan at tapat sa grupo. Si Ethan Candy, 14 years old, ay magaling sa baseball at kilala sa kanyang sigla at dedikasyon. Madalas siyang tawaging Sweet Candy Man ng coach na si TJ Armstrong. Si Lucas, 12 years old, ang pinakabatang biktima, ay masayahin, matalino at mahilig maglaro sa labas. Ngunit ang bunsong anak na 10 taong gulang ang tanging nakaligtas, na ngayon ay haharap sa buhay na walang ama, ina at mga kapatid. Inilagay siya sa pangangalaga ng mga kamag-anak at buong komunidad ay nagbukas ng puso upang magbigay ng suporta. May GoFundMe campaign para sa kanyang edukasyon at pang-araw-araw na pangangailangan. Hanggang ngayon, gulat at lungkot ang bumabalot sa mga nakakakilala sa pamilya Candy. Maraming tanong na walang kasagutan at ang tanging magagawa ng lahat ay ipagdasal at suportahan ang batang naiwan. Sa huli, ang Candy Family Massacre ay hindi lamang kwento ng isang karumal-dumal na krimen. Isa rin itong malupit na paalala kung paano ang isang tila masayang larawan ng pamilya ay maaaring nagtatago ng hindi inaasahang pighati, isang kasong mananatiling palaisipan at isang sugat na hinding-hindi malilimutan ng komunidad.